Hi, Papa!
Papa.
Hi!
Papa.
Oh my God! Grabe! <laughs> Grabe! Hello, oy! Yung paa ko nilagay ko dito kasi nga baka maipit ng taxi. Oh my God! Oh, ay! Nakatakot. Ay, katakot. Hello mga kawakawaka. Nandito ako sa labas. Kasama ko ang mga donkey. Hello! Ayan, ang daming donkey dito. Ilan sila dito? Isa. Ay, yun. Yun pa. Yun. Ang dami. Hi! Hi! <laughs> Mon ami. Ma, mon ami. Ito pa oh, donkey. Maraming ganito dito. Kawawa naman sila. Wala silang makain. Ayan. Ang cute nila. Comment tu t'appelles? Comment tu t'appelles, donkey?
Mab.
Mab?
Ah.
Ah, may pangalan siya. Mab. Ang pangalan niya. My name is Marvin. Moi, Papa, Marvin.
Ah.
Marvin.
Ah.
And this one, Mab.
Mab, Mab.
Mab. Ah. This one,
Mam.
Mom.
Bam, Bam.
Bam.
Wow.
Wow, the name is Bam. Hi, Bam. Cute, cute, no? Naku, baka naman anuhin ako ng ano. Ang height niya parang ano, dito ko siya. Parang mga 3 feet ang donkey. Pinapainom siya ng tubig ni Papa. Ah, Papa, comment tu t'appelles?
Boubacar.
Ah, Abubakar. Ah, you drink is water, dulu.
Oh.
Ah, moi, dulu.
Oh.
Moi, I get dulu.
Oh.
Is drink?
Wow, wow,
Oh.
wow.
Moi, maçon ici.
Ah, mas wow, wow.
Chinois, Edmark.
Wow, wow.
We are neighbor. Don't worry, I will come here, Papa.
Tu as un projet ici.
Ha?
Projet.
No compra français, umpo-umpo, Papa.
Hein? Ah, pièce.
Supplement.
Ah, c'est comme ça.
Supplement. Bye-bye, Mab. Bye-bye, Bam. Okay, Papa.
Baax na, baax na.
Merci. Bye-bye. Ano, neighbor kasi namin yan siya, si Papa. Guys, pag lumalabas ako, wala akong dalang pera, ganyan. Minsan gusto ko man magbigay. Kaso hindi ako nagdadala talaga ng pera eh. Eto nga, trinay ko lang tong cellphone ko ngayon. Actually, medyo takot ako dito dumaan na sa side na to.
Pero doon sa una nating pinuntahan last time, maraming basura. Okay doon kasi walang masyadong mga tao, ganun. Pero dito sa side na bago kong dadaanan, medyo natatakot ako. So kailangan muna natin ng self-confidence para sa ating pagpa-vlog. Itong labi natin kasi medyo dry. Alam niyo yung skin niya para siyang ano, mararamdaman mo siya eh, yung pagda-dry ng lips, mararamdaman mo siya eh, kasi pagdilaan mo siya, may crack. <laughs> Shout out sa mga dumidila dyan ha. O pag gigiran niyo siya, parang may crack-crack siya. <laughs> Basta yun. Ewan ko sa inyo. Guys, no, sa totoo lang, napansin ko dito yung mga hayop nagkalat. Ito oh, mga kambing. Yan, may kambing dyan, meron din mga kambing doon. Tsaka meron din kambing dito. Ayan oh. Sabi sa akin ni Jara, yung mga nagkalat na hayop na daw yan ay merong spell. May maitim na mahika. Yes. Ibig sabihin, majajatay ka daw <laughs> pagkakainin mo yung karne nung mga yun. At saka napansin ko rin dito, no, sa side namin, ang daming nagpapagawa dito ng mga bahay-bahay. Hello! Mama! See my mama! Hello! Ayan. Sinasabi ko lagi na sa nanay ko para alam nila nakausap ko ang nanay ko. Kunyari ka-video call ko siya, gano'n. <laughs> Yun lang talaga yung pinaka main reason ko, guys. Kasi either bubugbugin ako, hindi ko pa naman yun na-try. Kaso nagagalit kasi sila kapag wala kang ano sa video. So yun yung mga iniiwasan natin. So tamang approach lang. Isang kalaban nyo talaga dito, no, alikabok. Alikabok at saka init. Ayan o. Papansin nyo, alikabok talaga eh, sobra. Medyo mahangin. Alam nyo guys, kaya ko mangitim eh. Basta mag-like lang kayo at comment. <laughs> Aray ko. Damang-dama ko yung init. Kung alam nyo lang yung pakiramdam nung ano, naiinitan, just to show a very nice vlog to all of you. Because the life here is very sad and it's very poor. And I wanted to look for a beauty in it. To see a silver lightning where I can be a spokesperson, where I can be a great help. Nadaanan natin to guys, parang school siya. Abandoned school? Ay hindi, parang closed school. Bourgeois! It's okay. Marshi, marshi? Okay.
Ito guys, oh. Katakot naman. Ito na yung school nila guys. Ayan oh, mga rooms. Sobrang alikaboki. And then doon din alikaboki. Ayan oh, mga rooms. Ayan, Batime. Batime C. Batime E. Ayan, section A. Kaya you imagine guys, imagine if you're here and you come to the school, you know, yung mga iba nga dito, pumapasok na lang sila sa school, hindi talaga sila naliligo. Ang daming mga, anong tawag dito, mga alikabok sa mukha nila, ganun. Which is very normal here, diba? And that's the saddest part of being here, living here. Oh my God. Alam nyo guys, nililibot ko yung school nila. Ito yata yung toilet nila, oh. Ayan. Diba? Yung door nila is medyo luma na rin. Tapos parang abandonado siya na school, pero it's a school. It's a normal school. Ayan, oh. Anyway guys, kailangan ko nang umalis dito. <laughs> Balik ulit ako sa main road. Walang tao dito eh. Mamaya maraming loko-loko dito. Nasa kanilang main road. Papa! I want to... Sakay tayo. Ah? On the other side. Oh my God, nasokot naman ako. Ha? Ah! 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 Aray ko. Aray ko. Ang sarap ng feeling pero nakakatakot. Hi, Papa!
Papa.
Hi!
Papa.
Oh my God! Grabe! <laughs> Grabe! Hello, oy. Yung paa ko nilagay ko dito kasi nga baka maipit ng taxi. Oh my God! Guys, very challenging <laughs> itong pinagagawa ko. <laughs> Grabe. Ah, ah, ah. Ito yung isa sa mga gusto kong gawin nga, yung sumakay ng kabayo. Buti na lang talaga. Kaso wala tayong pera. <laughs> Ano gagawin natin? Oo nga eh, sumakay na lang ako kasi gusto ko lang sumakay. Ala, may truck. Huwag naman sana siyang tumakbo ng mabilis. Ah, ah, aray.
Edmark.
Mar.
Oui, Edmark.
Ndorong.
Compra, Edmark?
Ndorong.
Edmark? Ah. Ay, nakatakot. Ay, katakot. Okay, I show you the road. Oui. Après,
Après, Ndorong.
like that.
Ah,
Oui. Para akong prinsipe na ano, na purita. Kasi di ba ganito yung mga prinsipe? Oui, papa, ici. Ici, papa. Oui, entre. Entre. Entre, papa. Ici.
André.
Oui, oui.
Kor, man fii laa jëm.
Non, l'argent. Non, l'argent.
Ali.
Pahatid ako. Ah! Ayan, malapit na tayo sa bahay. Ah!
Man dama bëgg a sonal te damay ñibbi. Ali.
Ay.
Damay dem.
<laughs>
Ali.
Ayan, dito na ako sa bahay. Oui. C'est bon.
C'est bon.
C'est bon, papa. Merci beaucoup.
Merci. Arrête.
Merci beaucoup.
Kor.
Moi, l'argent.
Waaw.
Okay?
Merci.
Kuha ako ng pera. Ah! Ha? <laughs> Merci beaucoup.
Saaku ceeb saaku.
Merci.